Ganda. Ganda siya. Yan. Happy Wednesday, everyone. Good morning, good morning. Ayan. Magpupuntahan muna tayo. Ayan, punta tayo sa city. Ayan. Pupuntahan kami. Gasolina muna kami, guys. one thousand peso. Ayan.
Sirado mayo, Chipa.
Yan, guys. Oh, thank you.
Sirado mayo, ha.
Ayan. fifty-eight liters. fifty-eight liters ang ano.
Okay. Thank you, thank you.
Thank you. fifty-eight liters ang one K. Go, go. Ayan. That you love me forever change. Ayan, dyan. Oh, ang sarap ng mangga, oh. You know. Yan, mayroong mga vendors dyan. Prutas, mangga. Ayan, oh. Ayan. Parang malabo yung camera ko. Ayan, go. Ayan, going to, ano kami? Imperial Plaza Appliance. Ano yan? Imperial Appliance Plaza. Ayan, kami bibili, guys. Sana mayroon. Okay, pakita ko na yan sa inyo. Pag nandun na kayo. Malapit lang naman.
Ay, di.
Ang cute ng aso nila. Oh. <laughs> Ayan po. Ganyan oh. Ang top down may atop. Oh. Yan oh. Kita mo. Yan. Ayan, ganyan oh. May atop. Ang ila top down. Yan, ganyan. Para pa maulan, walang, ayan oh.
Yan ba? O, tingnan mo. Ganda, oh. Kailangan pinatong lang naman yan dyan, oh. Tapos nilagyan ng bakal. Patong. Ayan. Ang tatalang nyo man, oh. Ganda ng bakod, oh. Ganda ng bahay, oh. Bakod pa lang, oh. Kayamanin. No. Ng balot. Ayan. At saka Pinoy. Isang tray ng balot, isang tray din ng Pinoy. Dito kami bumibili. Ayan siya, guys. Dito. Daan muna kami. Para mamaya, diretso na kami uwi. Ayan. Balot. Dyan ako, balot maker.
Be, tayo ko to.
Diyan siya, guys. Yung egg. Ayan, balot. Balot. Dalawang tray. Ayan. Ah, M-Core. Yun. M-Core, Samsung, maraming mga ano. Hindi mag-parking. Hindi pwede mag-parking. Ayan, mga Samsung. Sa sulod ng parking. Ito. Ano? Samsung. May rep. May, ano, maraming motors. Freezer. Ayan ang mga freezer. Uy, gamay siya. Are, ano ni? fourteen. Gamay. Ayan siya. Ito. You know. Ayan. Freezer. Ayan siya.
Ha?
Hindi maglagay ng ano dyan, oh. Oh, wala. Dako na, oh.
Ano sir, oh, sakto lang.
Oh, sakto lang sa kadako, ari oh.
Ano, Condura man eh.
Gawa sir, okay, may ako Condorama may glass siya. Mas namin yung glass kay
Oh, ari oh.
Okay na.
Oh, pa-deliver ni.
pa-deliver natin sir, pero may charge lang siya.
May charge ka mo sa ano? Pilang charge mo sa?
Sa asan niyo sir?
Sa sa Baridos lang.
Baridos lang.
May dos, three hundred na.
Ano siya? Hmm?
Hmm.
three hundred. Ano siya, oh.
Ano siya nga brand? Condura gyapon.
Condura sir.
Okay, very good ni.
Kaya sir, pwede mo sa mga kwan sa chiller dire sir. Oh.
Ha?
Ah, dira ang kanya, oh.
Uh, dire uh, free chiller, free freezer, tapos fast freezer. Tapos may additional pa kwan siya kung gusto mo tas ito.
On, off.
Uh, Kung gusto mo dasig sa maglamig, ma'am, may nasa fast freeze.
Ano ni siya? Asa na pita?
Ano, sir?
Iyang pass niya.
I-on mo.
Fast press, ah, ara.
Kani i-on.
Ah.
I-on lang.
Di, pag ano nimo kani asang freezer ani?
Yes, sir. Ano, sir? I-on mo dito sir.
Ayan o.
Oh, yes, sir.
I-off, i-off anay, i-off anay, i-off anay.
Diba, naka-off siya, sir.
Ara naka-off.
Naman twenty-eight siya on the spot, twenty-eight.
Tapos kung gusto mo ref, kung gusto mo freezer, dire.
Cash, twenty-three.
Kung gusto mo mas dasig sa mag-off, sir, dire, tapos i-on mo lang siya.
R siya, twenty-one.
Okay siya, okay siya.
Ma'am Ren.
Oh, gyapon sa sudlan ba oh?
Yan naman siya. Ha?
Mga karne lang.
Karne, dako na eh. O, the ice cream, pwede dyan.
Di, diri sa mga manok, mga ano.
Oo, mga manok pwede.
No?
Oo. Pero dako na, no, di ba?
Nami gyapon ang iyang ano ba?
Dako gyapon siya, nami man.
Oh. Diri oh, mabutangan man gyapon diri mga ano.
Mm-mm.
Kontura gyapon ni.
Four seventy sir.
Ha?
Punji.
Forty sir.
Punji din so ni siya.
Aba, si di ni ano?
Ayan. Mm-mm. Dako man to siya.
Sa notification sa mababdak ko.
Mas dako ni siya. Ayan, oh, dito kami sa daming appliances T V. Ayan. Dito may mga, ano siya, ah, gas range, kompleto.
Diri na lang diri.
Ayan siya. Ayan, mga refrigerator. Ayan, guys. Ayan na lang, ah.
Ito na oh.
Ayan na, kukunin namin yung isang freezer.
Oo.
Dako na siya, no? Ang ari pa, oh. Dako-dako. Ma'am, excuse.
Pinatana ka ko na wala.
Ay, hindi mabrihan. Hindi mabrihan, no?
Mas niya, sir, no?
Ayan. Okay, guys. Oh. Wala na lang kukunin namin. Ayan siya, guys. Meron, oh, ang gaan ng Pasko with Condora. Mas, mas namin yung Condora kaysa sa ano, no?
Hmm.
Yes, ma'am. seventy thousand to. So, pili piliawan man, sir.
Hmm.
Dito, sir.
Tayo, guys. Cash natin yung freezer. Ayan. Ayan, payment na tayo dito. Ang ganda. Ganda siya, oh. Ayan. Ang ganda. Wow, formadong formado, oh. Formadong formado, oh. Ayan, Honda. Ang ganda, oh. Ang ganda. Magkano pa?
Ano ba order na ron? Mm-hmm. Order lang, mag-down lang.
Ayan, ganda.
Pa-apply mo na siya.
Ganda.
Hindi. Ato.
Karga na siya. Kasya? Kaya? Ayan. Ayan na siya, guys. Oh, kaya man gali. Oh.
Oh, paano ta makagawa sini?
Ayan, ayan na siya.
Thank you, ma'am.
Paano ta makagawa sini?
Salamat!
Palisip ko lang.
Oo. Ay, wala pang driver. Yan na, guys. Nakarga na siya.
Ayan. Pais, pas, isunod na na yung ulunan.
Dito lang bro.
Dito, sa kwan. Diri. Diri sa entrance. Sa dagat. Yan guys. Ah, going home. Tapos na kami magbili ng freezer. Ayan guys, sana K C C Mall of Marbel. Ayan. Jollibee. Bilis ng oras, alas dose na. Grand Mall naman kami. Dadaan lang kami dito guys. Mag-grocery muna kami dyan. Then, uwi na ng bahay. Okay.
Yan ang grocery nila dito, no?
Dito punta. Dito sa tunga mag-parking. Kaya, wanta di kalakat karon layo. Ayan. Dito kami mag-grocery. Sa Gaisano kasi maluwag. Maluwag. Ayan. Maluwag siya. Mm-hmm. Hindi tulad sa ano nga super ano busy. Land Bank of the Philippines. Grand Mall naman kami. Dadaan lang kami dito guys. Mag-grocery muna kami dyan. Then, uwi na ng bahay. Okay.
Yan ang grocery nila dito, no?
Dito punta. Dito sa tunga mag-parking. Kaya, wanta di kalakat karon layo. Ayan. Dito kami mag-grocery. Sa Gaisano kasi maluwag. Maluwag. Ayan. Maluwag siya. Mm-hmm. Hindi tulad sa ano nga super ano busy. Land Bank of the Philippines. Dito kami. Ang luwag, oh, walang katao-tao. Sarap dito mag pamili. Maluwag. Hmm.
Yan. Ay, dyan? Dyan, oh. Yan, oh. So, ang ganda ng polo. Dyan ang mga bag. Yan ang maganda yung polo na. Aredrio. Yan. Yan, mga bags. Uy, one hundred lang, oh. Mura lang, oh. one hundred. Yan. Mura lang mga bag nila, oh. Yan, mga luggage. Yan. Din to. Ayan. Mga luggages, mga bag. Black lang. Amo ni? Bili daw siya ng bag niya. Yan siya guys, mga bag. Mga shorts. seven hundred. Yan ang mga shorts. For the love.